Ika-10 ng Setyembre, taong 1853. Ipinanganak si Ferdinand Johann Franz Blumentritt, isang Austrian na guro, manunulat ng mga aklat tungkol sa Pilipinas at ang etnograpiya nito, kasama na din bilang ang malapit na kaibigan ni Gat Jose Rizal. Madalas silang nagsusulat ng mga liham sa isa't isa, at dahilan ito upang maging isa siya sa mga pinagkatiwalaang tao ni Rizal, kahit na isang beses lamang sila nagkita ng personal. Isinalin niya ang isang kabanata ng Noli Me Tangere sa Aleman at siya din na nagsulat ng paunang salita sa El Filibusterismo. Ngunit tinutulan niya ang publikasyon ng mga ito sapagkat pinaniwalaan niyang ikamamatay ito ni Rizal at siya'y lubos na naghinagpis matapos basahin ang huling liham na galing kay Rizal bago ito bitayin. Inaalala siya ngayon sa bansa sa pamamagitan ng pagpapangalan ng mga kalsada, kalye at istasyon ng tren sa kanyang apelyido.